Welcome back to Pinoy Hugot TV, mga kahugot. Ang video ngayon ay tungkol sa isa sa mga pinakakapanapanabik na milestone sa adulting, pagbuo ng iyong pinapangarap na tahanan. And guess what? Pinagmamasdan namin ang loob ng magandang bagong bahay ng sarili naming Belle Mariano. Ginagawang realidad ng sumisikat na aktres ang kanyang mga pangarap gamit ang sarili niyang espasyo, at binibigyan ka namin ng sneak peek, lalo na sa loob ng kanyang magiging kwarto. Habang ginagawa pa ang bahay, gumagawa na si Belle ng matatalinong desisyon pagdating sa ginhawa, tulad ng pagpili ng tamang air conditioning para sa kanyang tahanan. Kaya naman sumama siya sa Carrier, ang brand na nag-imbento ng air conditioning at kilala sa pagiging maaasahan at kahusayan nito sa enerhiya. Para sa mga nagsisimula pa lang, ang Carrier Optima ay isang mahusay na opsyon sa entry level na may teknolohiya ng inverter na nakakatulong na makatipid sa kuryente. Samantala, para sa mga naghahanap ng mas high-tech at premium, ang Carrier Aura ay puno ng mga feature tulad ng isang intelligent na eye sensor at isang silver ion filter na nagpapadali sa hangin sa pamamagitan ng pag-deactivate ng bakterya at mga virus, perpekto para sa abalang pamumuhay ni Belle. Ang pinakamagandang bahagi: available ang mga modelong ito sa Abenson na may mga eksklusibong deal, madaling installment na opsyon, mabilis na paghahatid, at abot kayang pag-install sa pamamagitan ng kanilang Smile Serve program. Kaya kung itatayo mo ang iyong unang bahay tulad ng Belle o i-upgrade lang ang iyong espasyo, sinasaklaw ka ng Carrier at Abenson. Don't forget to like, share, and subscribe for more inspiring kwentos here only on Pinoy Hugot TV.